Grabe oh, yung dam po wala na, bukas na bukas na. Kasi po nakaraan, nasira yan. Kaya ang tubig po ng dam oh, napakalaki oh. Wala na, pantay na oh. Sa lahat po ng nasa baba, yung malapit sa ilog, magsilikas na kayo dahil sa bagyo. Baka po lumaki pa ang dam kasi ang dam wala nang harang. Ang Bustos Dam. Grabe yung baha po oh. Napakalakas oh. Nakakatakot. Grabeng baha, nakakatakot talaga. Ay, lakas ng agos dun oh. Eh, may isda oh. Tumatalong isda. Ang dami. Ang daming isdang tumatalon. Tignan natin yung mga isdang tumatalon. Ang daming isda, idol. Ang daming isda. Ang daming isda, oh. Sumusupa, ayun, tumatalon, oh. Ayun yung mga isda, ayun, ayun, oh. Ito pong Bustos Dam na to. Nasira na yung rubber gate doon. Kaya ang tubig, napakalaki, oh. Oh. Grabeng tubig ng dam na yan. Nakakatakot po. Kaya po yung mga nasa gilid ng dam, lumikas na po kayo, baka lumaki pa lalo ang tubig. Anurin yung bahay nyo.